What's up mga kapatay gutom? So ngayon naman, meron na naman akong bagong food trip ngayon guys. So ito ang ating puto bumbong loaded, overload. So ito yun, ang ating puto bumbong. So makikita nyo dyan, no, sobrang loaded yung puto bumbong. Meron siyang, uh, meron siyang ano, cheese sa ibabaw, may leche flan. Tapos, meron siyang ano, tawag dito, uh, nyog. Di ba guys? At meron siyang condense. No? So, ang sarap nito guys. Ang sarap na naman itong titikman natin. So, napapanahon to ngayong Pasko. Dahil kasi nalalapit na ang Kapaskuhan. Kaya yun, no? So, marami na nagtitinda talaga guys ng mga iba't ibang klaseng pagkain guys para, di ba, makakain tayo ng masarap ngayong nalalapit na Kapaskuhan. So, tikman na natin guys. Husgahan na natin kung masarap ba naman tong puto bumbong na to, no? Worth eighty-five pesos ang isang order nito guys. No, mahal to sa iba guys, no. Dito lang sa may amin, dito sa may Pasig, no. Yun nga, may nagtitinda nga ng puto bumbong.
Hindi, mura lang yun.
eighty-five pesos siya guys, na meron siyang leche flan. So loaded na loaded na siya.
Fully loaded yan eh. Fully loaded.
No, puro loaded na siya guys, tingnan mo. Ang dami niyang cheese, tapos meron siyang, oh, di ba? Leche flan sa ibabaw. Grabe, nakakatakam to. So after natin lumamon na itong mga matatamis na to guys, kuminom tayo ng tubig na mainit guys, no. Yan, dahil kasi matamis to. Ayan, lupit guys, ang sarap! So, bagong luto siya guys, kaya talagang napakasarap talaga, mainit pa. Tapos, pinasarap pa siya guys ng leche flan. Diba? Kumpletong kumpleto yan guys. Oh, grabe, may leche flan. Ang sarap nito guys. Grabe to. Hmm.
Yung regalo ni Mahal.
Um. So, gabi kami lumabas. So, dito kasi sa area namin guys, no? Konting kembot mo lang paglabas mo, ang daming mga kainan guys talaga. Meron pa nga kaming pinuntahan. Isa siyang kainan, no? Talagang para siyang night market talaga siya, guys. So, papasyalan namin yun one of these days, guys. Makatikim tayo ng mga ano doon, ng mga iba't ibang klaseng pagkain pa, guys. Ang sarap, guys. Grabe to. To the maximum level. Grabe, guys. So, tingnan nyo. Nakikita nyo ba? Ang sarap. Ayan, oh. Oh, di ba? Oh, ayan pa. So, pak na pak, guys. Dahil kasi hindi siya masyadong matamis. Ako pa naman ayoko na masyadong matamis, guys. Dahil sumasakit ang ulo ko pag nasosobrahan ako sa tamis, guys. So, yung leche flan niya, guys, hindi siya ganun katamis. So, perfect na perfect lang yung lasa. As in, swak na swak lang yung lasa niya. Yung timpla, as in panalo, di ba? Ang sarap. Hmm.
The best to. Hindi siyang ganun katamis, guys. Sobrang sarap. Sarap niya. Ang sarap. Diba? So ano pa inaantay nyo, mga kapatay gutom? Bumili na rin kayo ng ganito, no? Para matikman nyo naman yung overload na puto bumbong. Kung gusto nyo bumili, dun lang yan sa Caniogan. Sa Pag-asa Street, Caniogan, Pasig. Para sa mga taga-Pasig. Guys, maaga silang, maaga silang nagtitindi. As in, parang, kasi minsan nakikita ko yan, umaga, may tinda na sila agad.
Basta, basta nine P M pataas.
Diba?
eight P M.
Basta para sure, guys, bumili kayo.
eight P M.
Bumili kayo ng ano, mga bandang seven P M onwards, guys. Yun.
Mga alas onse.
So, yan. So, isang food trip na lang to, isang subo na lang para sa inyong lahat, mga kapatay gutom natin dyan. Hmm, sarap. Grabe ang sarap. Babu.